Ninyo na meron akong kinakampihan dito. As chairman, ano, kailangan maging neutral ka eh. Alam mo yung problema ko nung naghi-hearing ako sa Blue Ribbon? Ang problema ko, yung mga kasama ko nga eh. <laughs> Kung paano ko mamamanage yung time. Lahat gustong magsalita. Walang focus eh, di ba? Halimbawa, ang tinutukoy ng isa dito, pagkatapos magsasalita yung isa, doon ang tanong niya. So, yun pala yung nakita ko, yun pala yung pinakamahirap na challenge para sa akin eh. Hindi yung pagtatanong mismo o kung hindi, kung paano mo i-manage ang mga kasama mo kasi iba't iba yung pinanggagalingan nila. Kaya kung iisipin mo kung kailangan maging focus kayo dahil kukunti yung panahon, medyo hirap ka pagka yun ang issue.
Sir, Mary Monreyes from One News 1 PH po. Over the weekend po, Sen, meron pong umuugong na may kudeta daw po laban kay SP Sotto. May nagsasabi rin po galing daw po sa Duterte Bloc yung move na to. Your comments po.
<laughs> Hindi ko naman alam yan. Hindi naman ako chismoso.
Pero Sen, wala po bang kuda na nabubuo po ba ngayon o may info po ba kayo?
<laughs> Ako wala. Baka ikaw meron. Sabihin mo nga sa akin.
Sige, Sen. Chika na lang po tayo. Thank you, Sen.
Sir, sabi niyo mahirap yung pag-manage nung kayo ay Blue Ribbon Committee Chair.
Nakita mo naman eh, di ba?
Yes, sir.
Meron kang pinupunto dito. Tapos biglang sasabihin siya, ang pinakamahirap dito, eh, biglang may mag-i-intervene. Eh. Mr. Chair, may I intervene? Of course, yung papayagan ako. Yun ang marami. Kaya kung minsan may nagseselos, eh, ikaw kanya, hindi ka naman fair eh. Eh, salita na salita. Eh, paano mong gagawin? Ang intervene ng intervene ito, papayagan mo pagkatapos, eh, tapos siya naman, nandun pa siya rito. Eh, naku, hirap na hirap ka talaga doon. Oh.
So, sir, nakahinga ba kayo ng maluwag na hindi na kayo yung chair o would you have wanted to stay as the chairman of Blue Ribbon po?
Hindi, yung una mong tanong, nakaluwag-luwag, talagang lumuwag. Nung ako'y pinalitan na, yung paghiga ko sa kama, alam mo na, nakatulog agad ako eh.
So ayaw nyo na rin, sir? O would you have wanted to stay, sir, as the chair?
Eh, siyempre, kung ako yun, eh, mandato eh. Ayun, yun ang tungkulin natin. Hindi naman tayo umaatras sa tungkulin. Diba?
Thank you, sir.
Okay, salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na pagkakataon.